Isa yun sa reason kung bakit ikaw madalas mapili ng mga pumapasok na contestants? And anong feeling?
Paano ko po ba sasabihin yun? Yung pagpili po kasi sa akin ng talent na gusto ko, hindi ko po talaga sure kung ano yung nasabi ko or hindi ko sure kung ano yung reason nila kung ba't ako yung napili nila or dahil ba may mga time siguro or baka magkaroon ng time na yung talent na makuha ko is ako lang umikot kasi may possible na ganun eh. Siguro po, yung reason siguro nila kung bakit ako yung napili nila, nasa ano pa eh, depende rin po kasi yun sa goal ng isang artist. Kumbaga, yung goal ko, kung same siya ng goal, kung same kami ng goal, syempre, parang for us, mas magiging smooth yung trabaho namin. And as talent naman, alam ko yung feeling na komportable ako sa taong alam kong magiging komportable rin akong makasama, lalo na sa isang kompetisyon. So kung hinahanap ko is mapuso lang kumanta and siya, sasabihin niya na ako kaya kong ibigay sa'yo yung mapusong pagkanta. So I think ikaw yung makakatulong sa akin, kaya ikaw ang pipiliin ko. And nabanggit niyo po yung A'TIN. Sobrang thankful din po ako sa A'TIN kasi sa totoo lang, sila rin yung naging reason bakit talagang naglakas loob akong tanggapin yung project. Kasi kung wala naman talagang taong naniniwala sa akin, hindi ko rin pagkakatiwalaan yung sarili ko. So happy and thankful na kahit na baguhan pa lang po ako, yung grupo namin, turning 5 years pa lang po kami. Pero yung suporta, pagmamahal, and yung tiwala na nakukuha ko hindi lang sa kanila, pati sa mga tao dito sa aking bagong tahanan na GMA. Grabe yung suporta. Talagang sabi ko, kukunin ko to at gagawin ko yung lahat ng makakaya ko para mapakita ko sa kanila na deserving ko yung isang lugar na to para mapabilang sa mga coaches. Kaya masaya ako na naging kapuso po ako. Kaya ayun, <laughs> maraming maraming salamat po.
Deserve naman. So, eto na lang.
Thank you po. <laughs>
Kasi kahit sabihin mong baguhan kayo for SB19, alam namin yung gaano naman kahirap yung pinagdaanan nyo bago nyo narating tong SB19. Etong kung ano meron kayo ngayon. So, ano na lang yung pwede mo ma-share, especially dun sa mga aspirants, especially mga papasok dun sa team mo?
Actually, tama yung sinabi ni Coach Chito eh. Yung parang lalabas ka sa comfort zone mo. Kasi naniniwala ako na parang ang isang artist kasi once na komportable ka na sa kung ano yung strength mo, doon ka magsistay eh. Matatakot kang mag-try kasi alam mo na mag-fail ka. Siguro sasabihin ko sa mga magiging future talent na magiging part ng team ko, huwag kang matatakot magkamali.
Parte yan ng pag-grow mo as artist. Hindi lang artist eh, pagiging tao, normal lang magkamali. At sa pagkakamaling yun, doon ka matututo. At bukod doon, siguro learn to accept your mistake. Kasi kung alam mo sa sarili mo na nagkamali ka at tanggap mo kung sino ka buong buo, spiritually, mentally, magagawa mo yung lahat. Kasi alam mo na kung saan ka nagkamali, tatayo ka doon. Alam mo kung saan ka delikado, iiwasan mo yon. Alam mo kung saan ka komportable, yun yung gagawin mo. But with the right guide and tamang coaching, masusubaybayan at magpo-prosper pa kung ano yung mag-nurture pa yung talent na meron siya. At yun yung willing kami gawin sa mga future talent namin. Kaya siguro din sa mga future talent na mapupunta sa akin, gusto ko lang din sabihin na gawin lang nila kung ano yung gusto nilang ipakita at ipakita lang nila siguro kung sino talaga sila kasi this is a competition, but more than that, dapat nakikitang nag-e-enjoy sila kasi kung hindi nararamdaman ng tao na nag-e-enjoy sila, walang mangyayari yung performance. Basta magkamali sila sa performance, basta happy sila, happy rin ako. Ayun po.
Thank